Anong sira, sir?
Kadena lang.
Kailangan nyo ng tools?
17 ata.
Di siya, hindi ano yan.
Ah, 17 tsaka 19.
Okay na pare.
Ito, sir.
Salamat, boss. Nakabala pa kami. Ito.
Boss, okay na kami dito.
17 yan, tsaka 14. Pahawak ako na ito. Ay, maluwag yata yung kadena mo kaya natanggal. Kailangan i-atras yung gulong. Yan, maluwag na. Tapos, eto naman, kailangan higpitan to para mabatak yung kadena. Ayan o, laylay o.
Lele na.
Ayan o, laylay no.
Nababayaan. <laughs>
Kailangan batakin yan pag ganyan o. Kabilaan. Nagdi-deliver ka ba?
Oo, boss.
Oh, ano ka ba, Shopee? Eh, banluwag kasi yung kadena mo eh.
Palitin na siguro.
Angat mo muna pag ganyan. Silipin ko kung diretso. Wait lang sir ah. I-sprayan ko lang ang kadena mo kasi tuyot na eh. Lagyan natin ng lubricant.
Ayos na.
Kinakalawang na eh.
Sabi ko uuwi para makapasikaso.
Pahinga mo naman daw kasi sumusobra ka na daw sa trabaho.
Hindi, ano lang yan. Napabayaan lang yung kadena.
Oo, lagi gabi kasi uuwi. Kaya
Ikutin mo yung gulong. Nakakambyo ba? Up, stop. Oh, sige ba? Yan. Ngayon, gawin mo, start mo makina, paandarin mo hanggang fourth gear. Ibirit mo. Tingnan natin kung makakalas ulit. Ayun, lagay mo sa kwarta, birit mo. Oh. Ngayon, gawin mo, testing mo muna. Ikot ka muna isa para sure ball tayo na okay na. Kasi kargado ka eh. Testing mo nang may karga.
Oo, tama pare. Tama, tama pare.
Iba yung testing na mayroong karga. Yan. Ikot ka lang isa. Para sure tayong di ka na magkakaproblema.
Ito, boss, salamat.
Ano, okay na?
Okay na, boss, salamat.
Oh, yan, makakapag-deliver ka na niyan.
Salamat, boss, ha.
Saan ba deliver niyan?
Kalumpang pa.
Ah, Binangonan pa? Naku, malayo ka pa. Andito ka pa lang sa Taytay. Ay, makakatuloy ka na niyan.
Salamat, boss. Soft drinks.
Ay, hindi, okay na yan, sir. Mahalaga ma-deliver mo na yan. Baka inaantay na yan. Ako na yan, sir. Ako na bahala.
Late ka lang.
Malilate ka sa deliver mo. Hindi, ako na bahala dyan.
Salamat, boss. Salamat.
Okay. Ang mahalaga, maka-deliver ka na.
Salamat, boss. <laughs> Boss, thank you, boss, ha.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Lang.
Sige.
Vlogger ka, boss?
Ah.
Nag-vlog ka?
Ah.
Ano ang page mo?
Boss, may sticker ka?
Sticker.
Boss.
Luklukan! Hey!
Hey!
Eto.
Wala, luklukan ka?
Thank you.
Ah.
Sa may ano, six.
Salamat.
Salamat po.
Hey!
Ah, yan.
Thank you, thank you, thank you.
Last Venture ka pala, boss, no?
Ah. Ah.
Thank you. Di ba sa may luklukan ka?
Ha?
Sa luklukan.
Ah, sa Laklo.
Sir, regular customer ko kayo dati.
Ah.
Hey!
Nag-deliver ka na ba dati sa bahay namin?
Lagi, dati. Nung itrego pa ako sa kabila pala ako nagtatrabaho.
Ah. Ah, kaya pala alam mo yung address ko eh.
<laughs> Regular customer ko yan.
Baka ikaw nag-deliver nung order ko.
Dati sir, nung sa itrego pa kasi ako dati. Dati ko pa ako nagpos.
Ah.
Salamat boss ha, salamat.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Thank you, boss.
Thank you.
You're welcome po, you're welcome.